Hello guys, for today's video, ayan, samahan nyo nga pala ako mag-prepare ng pambaon ng aking mga anak. Ayan, nagsaing ako ng maaga at nagluto ng pang pang-ulam nila at pambaon nila. Ayan. At syempre, hinanda ko rin ang pang-almusal nila guys. Kailangan yan, syempre bago sila umalis ng bahay, may laman ang kanilang sikmura. Ayan, nagsangag din ako ng kanin. At syempre, kailangan natin magtipid guys, pero mabubusog naman sila dyan. Nagsangag ako ng kanin tapos nilagyan ko lang siya ng isang egg at hinalo ko na lang siya dyan sa pinakasinangag niya. Para less na tayo sa ulam. Sinangag lang, kanin at may ulam na rin siya, 'di ba? Kailangan nating magtipid dahil kapag uh, kailangan natin maghigpit ng sinturon dahil napakamahal talaga ng mga bilihin ngayon, 'di ba? Nasa sa atin na 'yon kung paano natin babudgetin ang ating mga kaperahan. Ako talaga ganyan ang ginagawa ko. Ako naman kasi hindi ako hindi ako ano nag-aalmusal sa umaga, kape lang talaga ako. Yan lang ang gusto ko. Mainitan lang yung aking sikmura tapos ano na yun kung may may pandesal. Yan. Kasi mas ano talaga pag gayang ganyang may mga papasok na na trabahador at may papasok sa school. Mas gusto ko kasi yung inaano sila ng kanin para mas mabubusog sila. Ayan, tag-isa lang kami ng aking jowa bells dyan dahil yung mga anak ko hindi mahilig magkape. Ako lang talaga mahilig magkape. Ayan, nakakailang baso ako dyan sa buong maghapon. Ewan ko ba. At ayan, syempre pagtapos na ng linis, ng kung anik-anik dyan na asikasuhin, pag-asikaso, ayan, naligo na rin ako kasi maya-maya lang magsusundo na ako kay Batang Makulit. Kaya maaga rin akong naliligo para maaga rin akong makapagpahinga ba kahit konti. Yan, naglalakad na ako niyan papunta ng school dahil wala naman kaming service ngayon kasi bumiyahe na yung aking jowa bells. Sobrang init ngayon guys, ang sakit sa ulo. Pero buti na lang may hangin-hangin siya. May hangin habang naglalakad ako, medyo malakas ang hangin pero mas lamang pa rin ang init ng araw. Pero mas okay na yung mainit kaysa umulan. 'Di ba? And pag uwi ko nga pala, pagsundo ko na sa kanya, dumaan kami ng talipapa, bumili ako ng pang-ulam namin. Ayan, ginisa ko na siya, bumili ako ng liver ng manok at saka sitaw. Kaya adobo ko siya. Medyo matagal-tagal na rin kasi ako nung huling luto ko niyan. Parang na-miss ko ba. Ayan, ginisa ko muna siya at nilagyan ko siya guys ng suka para mawala yung langsa. Ganyan ako magluto ng adobo. Adobong liver kasi medyo malangsa rin siya, 'di ba? Kaya ginagawa ko, uh, bago ko siya lagyan ng tubig kasi pa kailangan din yun sa, sa sitaw, 'di ba, para lumambot.